Hi guys! Good morning! So ayan, excited po ako today kasi po ngayon po yung opening ng aming branch ng IMG dito sa Salawag, Dasmariñas City, Cavite. Sir, dito sir sa kabilang side. <laughs> Good morning po. Dito po sa kabila. Doon pa sa dulo. Ayan guys, yung aming office. So, if you're living within Bacoor, Dasmariñas, Salawag, ayan, ito na po yung financial center namin, Dasmariñas Financial Center. IMG Dasmariñas Financial Center po. Tara, pasok tayo. So guys, paakyat na tayo sa taas. Morning po.
Morning.
Welcome po!
Pangunahan muna tayo ng pastor. Ito kami. Ikaw na anak ang kulit ko. Please.
Sayaw po tayo. Tayo lahat, tayo lahat. Tayo po ay mananalangin. Pasalamatan natin ang Panginoon sa ating mga buhay. After natin mag-pray, kakanta po tayo ng isang awit. Papuri sa Panginoon dahil naniniwala ako walang pinabayaan ng Lord dito. Tama po ba? Sa lahat ng panahon, naging Diyos po sa atin. Sa ating lahat, ministry natin, naririnig natin yung kabutihan, katapatan, kapangyarihan ng Diyos sa kabila minsan na tayo hindi tayo nagiging tapat. Tama? Kaya, let's pray.
Kasi kung kayo man ay a-attend sa seminar, How to be Rich. Sinong gusto niyong pakinggan? Si Lucio Tan? Si Henry Sy? O yung nagtitinda ng balot sa kanto?
Yes!
Dagdagan. Si Uncle Pablo po kasi dapat si Coach yung pakikinggan namin. Kasi gusto mo makinig dun sa naka-attain na. Hindi ka makikinig dun sa isang tao na maaaring nagsisimula pa lang, wala pang na-accomplish, wala pang napatunayan. Gusto mo marinig dun sa tao from zero to something may nangyari. Dito, sabi sa banal na kasulatan, yung lupain. Help us to minister.
Help us to minister.
Help us to guide.
Help us to guide.
Help us to coach people.
Help us to coach people.
So that they will be good stewards of the blessings you gave them. Keep this place safe.
Sa mga konting na conclusion. <laughs> Number one, alam niyo naman, basta't nandito kayo, ibig sabihin, close kayo sa amin. Tama ba? At syempre, close kayo sa mga aking mga kapartner dito, no, sa Team Salawag. First of all, syempre gusto ko humingi ng sorry sa aming head coach. Kasi nung nakilala ko kasi si Bryce, si Coach Bryce, medyo naging OA din yung aking pagtanggap. No? So, ganun kasi yan, ano? Pero buti, kinorek din ako ng aming pastor na hindi naman sagabal ang trabaho para mag-serve kay Lord. No? So, akala ko kasi kailangan ko na iwan eh <laughs> ng trabaho. Pero imagine, oh, I think, umabot din sa 1 year akong medyo hindi nag-IMG. Napansin niyo ba? Hindi, nakatingin lang silang dalawa. <laughs> Pero ramdam ko yon. Pero nalaman ko rin siyempre sa aming pastor na dapat kung ano ang ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon, pagbutihin natin kasi meron talaga tayong
Kailangan mo. Ano yun? Make money. Sabay po natin. Pero marami po na lang ginagawa. Diyan na lang nagpo-focus sa number 1. Make ng make ng make ng money. Pero alam niyo po, kahit gaano ka kagaling mag-make ng money, pag sumil ka ng katawan mo, wala nang mag-make ng money. Sino aasahan mo? Yung kinake na money, hindi nagawa yung pangalawa. Pero pwede naman, happy, no? Magaling kang mag-save ng money, medyo konti lang. Pero sorry, hindi pwede marunong ka magpatayo ng bahay, magpapatayo ka na lang kaagad ng bubong. Wala pa pundasyon. May nakita kayong bahay na una yung third floor? Wala rin, di ba? Dapat una ang foundation, yung baba, di ba? Pero tingnan niyo po, nung naiintindihan ko yung solid financial foundation, what is your situation right now? Nasa sitwasyon ka ngayon? Nasa weak or nasa strong? Nasa weak or nasa
Ice cream, yum. Ay, sayaw tayo, ice cream.
Para baliktad. Yan. Okay? Pinaka-paborito natin, financial education. Dahil tayo ay nag-member, tayo ay enrolled.
Party. Kita niyo ba? Wait. Here's my final look. Ayan.